Hello, magandang gabi mga madiskarteng mommy. Hello po. Wala na po kaming display. Wala na rin po dito, malinis na po. Yan po, wala na rin po. So, bali, nagtitinda na lang po tayo ng mga tirang fried chicken. Sunod yung siomai. Tsaka, nabibilan din po tayo ng alak, mga madiskarteng mommy. Ganon po tayo ka madiskarte. Bali, mayroon pa sa atin nagpalagay po nitong San Mig Light at tsaka San Mig Apple. Ayan po, marami po yan. Bali, hinihintay ko lang po na kukuhain ng ating customer. So tayo pong mga may-ari ng maliit na negosyo po, wag po tayo mag-alala kung wala na po tayong mga tauhan pag ganito pong closing kasi kaya naman po natin. Basta may kasama lang po tayo dito para hanggat maaari po hindi naman po nakakatakot. May kasama naman po ako dito na anak ko. So bali, ang ginawa ko lang po, hinarang ko lang po yan para kahit paano ang customer po natin ay hindi na po dire-diretso. Yan po yung harapan ng aming pwesto. Yan po mga madiskarteng mommy, wala na po talaga. At madilim na po yung aming kusina. Ayan po inyong mapapansin, malinis po ang aming kusina. Ang amin pong patakaran ay clean as you go. Yan po yung aking hagdan. Maglalagay po kami dyan mga madiskarteng mommy ng pailaw sa hagdan. Siguro mga katapusan po ng November. Yan po, malapit po kami sa highway, mga madiskarteng mommy. Yan po yung aking service. Yung aking kalabaw na tatlo yung gulong. Yan po yung kasakasama ko sa aking pamamalengke sa paghanap buhay. So siguro po mga madiskarteng mommy, yan ang po ang aking update sa gabing ito. Muli po, ito po yung inyong madiskarteng mommy na nagsasabing love, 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 God bless and love you all. Bye!